Kaya sabi ko, sabi ko, ma, huwag mo na kaming alalahanin. Masakit po, pero kakayanin namin. Huwag mo na kami isipin, kaya namin ito, ma. Kasi gusto ko po na payapa po siya, eh, yung tahimik, kumbaga tahimik po siya na tatawid po. Kaya, ma, kung asan ka man, huwag mo kaming alalahanin po. Mahal na mahal po kita, ma. Ipaglalaban natin tong laban mo. Bibigay natin yung justice para sa'yo, ma. Mahal na mahal ko po.
Okay po yung nakasuhan yung pangatlo kasi nakasagasa rin po siya. Pero dapat sir, ang unang-unang kasuhan yung driver number one.
Ay, may C C T V po tayo, medyo hindi po gaanong clear.
Siguro mag-backtrack po kayo sir.
Opo, opo. Pero opo.
Siguro. Ma'am Katrina, magpapadala po ako ng personal na tulong. Hindi po namin bibitiwan to hanggat hindi magkaroon ng linaw itong ginagawa investigasyon ng ating mga otoridad. Kami naman po dito nanawagan, baka meron po mga testigo dyan na may nakita o makapag-shed light doon sa insidente, come forward para bilang tulong niyo lang po dito sa pamilya nang sa gayon makuha niyang hustisya.
Ma'am Kat, nais pong ipaabot ni Idol Raffy ang kanyang pakikiramay po sa pamilyang naiwan po ni Ma'am Rosemary. Nais pong ipaabot ni Idol Raffy ang kanyang ah, tulong pinansyal para po sa inyong magkakapatid na naiwan ni Ma'am Rosemary. Ito po ma'am, twenty-five thousand, tanggapin niyo po mula kay Idol Raffy. So, kayo po ang panganay sa magkakapatid at yung father niyo po ay two years ago, nawala na rin siya. Kamusta na po kayo ngayon after the incident?
Hirap pong sagutin yan kasi kung magiging honest po ako sa inyo ngayon, parang halo-halo po yung nararamdaman ko na syempre po sobrang lungkot na yun nga po, gaya po sabi niyo, simula nung nawala yung papa namin, parang mas naging solid kami pong apat. Lima po, kasama na po yung baby ko. So, kaya ngayon po na parang nawala rin siya, eh, parang di po namin alam paano mag-uumpisa ulit na umusad. Meron ding part na parang may galit, may mga regrets din po kung tutuusin kasi kaya nga po senior na si mama, parang kung tutuusin, um, pinagre-retire na rin ho namin siya. Pero dahil gusto niya po yung ginagawa niya, yung trabaho niya, parang Pinagpapatuloy niya and kasi sumusuporta rin naman po siya sa amin kaya parang sobrang selfless po kasi niya eh, na may choice na siya na mag-retire, magpahinga na lang sa bahay kasama po yung apo niya. Parang mas pinili pa rin niya na magtrabaho, makatulong. Kaya ang sakit po, sobra. Masakit. Yung, yung andun yung galit kasi nga po hindi pa rin naman totoo, tuluyan pa nabibigay po yung hustisya sa kanya na ililibing na lang po, hindi pa rin nahuhuli yung pong mga may sala.
Ma'am, maaari niyo po bang maikwento sa amin kung ano yung nangyari ah, noong araw na yon at paano po nakarating sa inyo ang balita?
Tinawagan ko siya, yung bungad ko pa nga po parang, oh, saan ka na? Tapos yung po, iba na yung sumagot. Maingay, ma- maingay po yung background, magulo. Hanggang sa, yun nga po, sinabi po nung um, nakasagot na yung may-ari nga daw po nung cellphone, nasagasaan nga daw po. And isusugod, isusugod nga po sa ospital. Pagdating po namin na, pagdating po kasi namin ng ospital, nasa morgue na po siya. Ako po kasi yung nagbukas ng body bag. Hindi ko alam kung ano yung i-expect ko na kung makikita ko ba na maayos yung itsura ng nanay ko. Parang sobrang sakit po. Hindi ko, hindi ko po ma-explain. Wala pong salitang makakapag-describe po kung ano yung, yung pakiramdam. Uuwi lang siya po eh. Kwento nga ng mga katrabaho niya, ang saya-saya pa niyang umalis sa, doon po sa opisina nila kasi nga uuwi na, na excited makita yung apo niya. Alam niyo po, yung dala-dala niyang gamit, lahat ng pasalubong na, na nandun, pisak. Ang bigat po na parang uuwi lang yung nanay ko para makasama ulit kami. Tapos ganun yung nangyari. Doon po sa dalawa pong driver na nakasagasa po sa nanay ko. Alam ko po na alam niyo yun eh. Alam kong alam niyo yun. Kaya sana makonsensya na lang po kayo. Sumuko po kayo kasi kahit hindi kayo sumuko, hindi po kami titigil. Hindi po kami titigil hanggat di po kayo mahuhuli po.
Tutulong po si Idol Raffy sa abot ng kanyang makakaya. Kami po ay makikipag-coordinate sa L T O, sa traffic section po ng Q C P D, pati na rin po dito sa Barangay Silangan kung saan nangyari po ah, itong ah, nangyari kay Ma'am Rosemary. At makakaasa kayo, ma'am, na may patutunguhan po itong paglapit nyo kay Idol Raffy.
Kaya sabi ko, sabi ko, Ma, huwag mo na kaming alalahanin. Masakit po, pero kakayanin namin. Huwag mo na kami isipin, kaya namin ito, Ma. Kasi gusto ko po na payapa po siya eh, yung tahimik, kumbaga tahimik po siya na tatawid po. Kaya, Ma, kung asan ka, Ma, huwag mo kaming alalahanin po. Mahal na mahal po kita, Ma. Pinapangako ko po sa iyo na aalagaan ko po yung mga kapatid ko, lalo na si Luna. Palalaki ko po yung apo mo, <laughs> kung paano mo kami pinalaki. Ipaglalaban natin tong laban mo. Bibigay natin yung justice para sa'yo, Ma. Mahal na mahal ko po.
Naibigay na po natin yung financial assistance po natin sa pamilya at ah, na- kasama din po tayo nung ah, nailibing po yung ah, biktima po na si Ma'am Rosemary. Ngayon, sir, kasama po ni Rio, yung ating reporter, yung anak po ni Ma'am Rosemary, si Ma'am Katrina. At ah, kasalukuyan po ngayon po ay magsasampa po sila ng kaso.
Rio?
Yes po, good afternoon po, Idol.
Good afternoon.
Bali, nandito po kami ngayon sa Hall of Justice po dito sa Quezon City. Kasama ko po ngayon si Ma'am Katrina Orsine. Pa-file na po ng criminal case laban dun sa second po na driver. Ito po yung naka-white Fortuner na nakabangga dito kay Ma'am Rosemary. Bali, dalawang criminal case po yung ipa-file po laban dito sa driver, which is yung reckless imprudence resulting to homicide and land transportation and traffic code po.
Okay, so yung third driver, nahuli na yon. So yung second driver, ito yung bago, nahuli din. Paano nahuli itong second driver? Paano siya na- na-identify? And then how about the first driver? Kasi di ba tatlong sasakyan yon?
Opo. Ang ginawa po dito ng Q C P D natin ng traffic section, karoon po sila ng backtracking and forward tracking po. Uh, dun sa mga possible po na dinaanan nitong mga sasakyan, kinatok po nila kahit yung mga bahay-bahay establishment para po makakuha ng C C T V footages. And luckily po, nakakuha po sila ng isa, uh, which is kaya po natukoy itong uh, nagda-drive ng white Fortuner.
I understand yung sa first driver, meron din ata nakuha silang video footage na bumaba sa sasakyan.
Yes po.
Ah, expander
Tingnan niya yung kanyang bumper sa halip na titingnan niya na meron pala siya nasagasaan. So alam niya na meron siya nasagasaan. Ayan, bumaba. Okay. Tiningnan niya yung nasagasaan niya and then tiningnan niya yung bumper niya right side.
sa right side, sir. Opo.
Napakawalang yatong number one driver. Colonel, magandang hapon po, sir.
Senator Raffy, sir, magandang hapon po.
First of all, congratulations. Natukoy niyo na po yung second driver sa pamagitan ng pag-house to house niyo po sa lahat ng mga kabayan establishmento at nakapag-provide sa inyo ng C C T V. Good. Ito pong first driver, sir.
Yes, sir. Ah, ang update po niyan, sir, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pag-forward tracking at saka backtracking, sir. Meron na po tayong mga lead na sinusundan. Naghahanap lang po tayo, sir, ng mga C C T V na mas mai-enhance po natin para matukoy natin yung exact plate number po nung first vehicle, sir.
Okay. Bumaba sa kanyang sasakyan a few meters away doon sa pinangyarihan, aksidente, itong driver, wala bang technology ang P N P o N B I na para ma-enhance yung video na yun at magiging klaro yung picture ng lalaki yun at uh, gamitin natin yung social media para ipakalat yung pagmumukha niya at baka merong magkakilala agad sa kanya.
Sir, pinasubject na po namin, sir, for digital enhancing yan. Uh, tinatry po talagang uh, ma-enhance para po luminaw yung mukha, sir, nung driver na bumaba.
Good. Bigyan niyo po ako ng enhanced image pag maliwanag na para ipaskil ko po sa YouTube channel ko, sa Facebook channel ko, TikTok, lahat ng Uh, social media account ko, it, ipapaskil ko yung pagmumukha ng lalaki niya. Alam niya pala na kasagasa po siya, Colonel eh. Bumaba at tumingin and then sa halip na puntahan yung nasagasaan, pinuntahan niya yung bumper niya para masiguro kung nayupi ba o hindi.
Yes, sir. Opo, sir. Yun po yung nakakalungkot. Mas, uh, parang mas importante pa sa kanya yung sasakyan niya kaysa dun sa nabangga po niya, sir.
Anong sasakyan niya po ulit? Yung first?
Dark colored po na Mitsubishi Xpander po.
Okay. Nananawagan ko sa lahat mga kapitbahay dyan na meron kayong kapitbahay na Mitsubishi Xpander black at pag nakita niyo po M U P sa may bandang kanan, oh, eh baka pwede niyo po ibigay ang tip na yan sa P N P at bala ng P N P mag-imbestiga. Pero yung sa second driver po, si Kelvin Leonard Idanan, saan niyo po nakuha yung C C T V footage na nakahon po siya, Colonel?
Meron po kaming nakita na C C T V at malinaw po yung plate number na, na nakita namin. So, vinerify po namin yung owner ng plate number. Nakuha po namin and also the address. Kaya pinuntahan po namin agad, sir. At uh, nakipag-coordinate naman at nakipag-cooperate naman po yung tao, Senator, sir.
Dahil lampas na sa reglementary period kung tawagin po ninyo, so hindi na po siya maaresto.
Yes, sir. Regular filing na po natin yung kaso niya.
Regular filing.
Apo.
Ma'am Katrina,
Yes po, sir. Magandang hapon po.
sa muli ang aming pakikiramay, Ma'am Katrina. Tukoy na po yung pangalawang driver, so yung unang driver na lamang po at ginagawa pa rin ng ating kapulisan yung lahat ng magagawa nila para ma-identify. Although may lead na raw po. Ano pong reaksyon niyo po, ma'am?
Opo, ay sobrang ano po, kumbaga hindi man po buo pang maluwag yung kalooban namin pero malaking parte po yung kumbaga yung bigat na nawala. Ah, kasi tumataas po yung chance natin, yung hope po natin na mahuhuli, mahuhuli po itong yung unang driver po talaga. Kaya sobrang pasalamat po talaga namin sa inyo, sa mga kapulisan po natin na hindi po talaga tumitigil. Kaya kahit paano po, um, masaya ho na may progress po yung, yung kaso na ito ng nanay ko po.
Meron na raw po kasing ah, lead ang P N P. Tama ba, ah, Colonel, para doon sa first driver?
Mm-mm.
Ito na tayo, sir, na vehicle of interest.
A vehicle of interest.
Mm.
Okay.
Opo, sir.
Sige po. And patuloy pa rin po kayo sa pagbabacktracking at ah, pag-house to house. Baka masapul niyo pa rin po siya tulad ng nangyari sa second driver kung sino po, kung ano talagang sasakyan nito, anong plate number. Ano po, Colonel?
Yes po, Senator Raffy, sir. Hindi po kami tumitigil, sir, at uh, gustong-gusto rin po namin masolve at mapanagot po itong gumawa po kay nanay.
Maraming maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Joseph Geoffrey Lim, Chief ng District Traffic Enforcement Unit ng Q C P D. Maraming salamat po, Colonel Sir. Thank you po.
Sir, maraming salamat din po. Good afternoon po.
Ma'am Katrina, dalawang araw matapos maihatid sa huling hantungan si Ma'am Rosemary ay lumutang naman itong pangalawang suspect na sanhi ng kanyang pagkakamatay. Ma'am, ano yung sa loobin nyo nung nalaman nyo na lumutang na siya, nakipag-coordinate sa ating kapulisan?
Um, yun po, laking pasalamat po namin na cooperative naman po siya and um, somehow medyo gumagaan po yung pakiramdam namin dahil kumbaga isa na lang po talaga, isa na lang yung kailangan natin na talagang tutukan pa. And sobrang pasalamat po sa, la- sa lahat, lahat po ng mga tumutulong. Konti na lang, konti na lang po. So pa, kahit paano gumagaan po.
Dalawang criminal cases po ang i-final dito sa ating suspect. Ito po yung ah, murder at saka po yung pag-iwan dito sa katawan po nung mother nyo habang siya po ay nasa kalsada. Ma'am, ano yung pakiramdam na ito ang bilis ng pag-aksyon ng mga kapulisan dito sa inyong problema?
Opo, yun po, ah, kaya sobrang pasalamat po. Hindi ko man masabing masaya pero ganun po yung pakiramdam na pagkalibing ng nanay ko. Ak- Nagagawan na po ng, ng solusyon, nagagawan po ng paraan and ah, unti-unti nahuhuli po, nahuhuli po yung mga may sala and sana talaga yung huli na lang po eh, ma- mahuli na talaga.
Ma'am, gaya po ng sinabi na Idol Raffy, hindi po namin kayo papabayaan, kayong magkakapatid, hindi po kayo papabayaan ng ating kapulisan at patuloy po ang pagmomonitor at paghahanap dito sa natitira nating suspect.
Thank you po, Sir Raffy, sa team niyo po, maraming maraming salamat. Kung tutuusin talagang um, kayo po talaga din, yung team niyo po yung sobrang nakatulong din. And of course, sa mga kapulisan na natin, um, napabilis, kumbaga, unti-unti, sana ma- mahuli na yung lahat, lahat ng, ng may sala po.
Thank you, Ma'am Kat. Maraming salamat po.
Thank you din.